Magandang gabi sa ating lahat. Ito ang pinakahuling ulat sa lagay ng panahon ngayong gabi ng Tuesday, February 18, 2025, batay sa datos mula sa Philippine Atmospheric, Geophysical, and Astronomical Services Administration o PAGASA. Patuloy nating sinusubaybayan ang mga weather systems na maaaring makaapekto sa ating bansa upang masiguro ang kaligtasan at kahandaan ng bawat isa. Narito ang ating latest weather update. Sa kasalukuyan, ang shear line o ang pagsasalubong ng malamig na hangin galing sa hilagang silangan at mainit na hangin mula sa silangan ay nakakaapekto sa silangang bahagi ng Northern Luzon. Samantala, ang Intertropical Convergence Zone, ITCZ, na siyang salubungan ng hangin mula sa Hilaga at Timog Hemisphere, ay nakakaapekto sa Southern Mindanao. Ang Amihan o Northeast Monsoon naman ay patuloy na nakakaapekto sa extreme Northern Luzon. Inaasahang lagay ng panahon, ang Amihan ay magdadala ng maulap na papawirin na may mga pag-ulan sa Batanes, Cagayan, Isabela at Apayao. Ang shear line ay magdadala ng maulap na papawirin na may scattered rains and thunderstorms sa Aurora at Quezon. Ang ITCZ ay magdadala ng maulap na papawirin na may scattered rains and thunderstorms sa Zamboanga Peninsula, Sarangani, Sultan Kudarat, Basilan, Sulu, at Tawi-Tawi. Mas magandang panahon ang inaasahan sa nalalabing bahagi ng bansa, ngunit may posibilidad ng mahihinang pag-ulan sa Ilocos Region, nalalabing bahagi ng Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region. Sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, may tsansa ng localized thunderstorms, lalo na sa hapon at gabi. Ayon sa PAGASA, walang namomonitor na low pressure area o bagyo sa loob o malapit sa ating Philippine Area of Responsibility. At ang lagay ng panahon para bukas, sa Luzon, ang Amihan patuloy na magdadala ng maulap na papawirin at pag-ulan sa Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region. Shear line, magdadala ng mga pag-ulan sa Aurora at Quezon. Ilocos Region, may posibilidad ng mahihinang pag-ulan. Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, may tsansa ng localized thunderstorms. Sa Visayas at Mindanao, ITCZ, posibleng magdala ng pag-ulan sa Basilan, Sulu at Tawi-Tawi.
Nalalabing bahagi ng Mindanao at Visayas. Inaasahang mas magandang panahon, ngunit may posibilidad ng localized thunderstorms. Sa lagay ng karagatan, sa kasalukuyan, wala pang nakataas na gale warning sa alinmang baybayin ng bansa. Gayunpaman, pinapayuhan ang mga mangingisda at may maliliit na sasakyang pandagat sa Northern Luzon na mag-ingat dahil sa katamtaman hanggang maalon na karagatan. At sa ating 3-day weather outlook, sa Baguio City, patuloy ang maulap na papawirin na may pag-ulan mula Thursday hanggang Saturday dahil sa lumalakas na amihan. Metro Manila, fair weather conditions, ngunit may posibilidad ng localized thunderstorms mula Thursday hanggang Saturday. Legazpi City, maulap na papawirin na may scattered rains and thunderstorms. Sa Visayas, Metro Cebu at Iloilo City, fair weather conditions na may pulupulong pag-ulan, pagkidlat, at pagkulog. Tacloban at silangang bahagi ng Visayas, posibleng tuloy-tuloy ang pag-ulan mula Thursday hanggang Saturday. Sa Mindanao, Metro Davao, maulan sa Thursday, ngunit fair weather na mula Friday hanggang Saturday. Cagayan de Oro at Zamboanga City, fair weather conditions na may tsansa ng localized thunderstorms. At yan ang ating latest weather update. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe. I-click ang notification bell para sa pinakabagong updates sa lagay ng panahon. Salamat po at magandang gabi.